So, good PM mga ka-electrical, no? So, ito yung mga aparato natin, no? So, hindi to pwede sa aircon, hindi pwede sa motor pump, no? Yung mga horsepower then aircon, tsaka rice cooker, no? Heater, hindi pwede, no? So, for basic appliances lang. So, dito sa Green PSW, pwede ka mag-washing machine na twin tub lang, no? TV, electric fan, walang problema. So, kay Sir Harold to, no? So, Sir Harold, ito yung aparato mo, no? Naka-load sa atin is 200 watt solar panel, then ang battery natin ay 100 Ah battery. Then yan, tested na yung aparato mo, no? So ang reconnect nito is so ang cutoff muna is yan, 11.5, then reconnection is 2 plus 11.5, ibig sabihin doon siya magko-connect yung LED red kapag sumindi na. So testingin natin, no? So sa ngayon ay 12.9, no? So naka-cut off siya dahil nga nagbaba na kanina yung voltahe yan, 11.5. Ngayon testing natin yung reconnection. Kailangan after 13.5 ay mag-reconnect, umilaw yung LED. Ibig sabihin magagamit mo yung inverter natin. So yung relay naka-activate na yun, then relay para dito sa on and off ng mismong inverter natin. So power natin yung solar panel, tingnan natin, no? Ayan. Okay. So magre-reconnect yan, tingnan natin. So yun ang reconnection, no? So pag ganyan, nag-ilaw na yung LED red. So pwede mo na magamit yung inverter natin, no? Then may mga load na nga nakalagay dyan, yan, no? Then ito, battery charger, no? So sa ngayon, 0-0 yan. So lagyan natin ng power ngayon, no? Ayan. So ayan, working na. Okay. So may voltage meter din yan, yung mismong inverter, no? May konting difference, walang problema. So nakakapag-produce ka na ng kuryente from battery to inverter to 20 volts na. Ayan. So ito, nagcha-charge na yan, no? So walang problema kung charger lagay mo. I-charge yung battery natin, no? So ito yung ginagamit ko pang demo, no? Then sa ngayon, ito yung naka-battery natin, no? 100 Ah. Lead acid din yan, for solar battery siya, no? Ayan. Okay, so konting ano lang, no? Sir Harold, tutorial, no? So pagdating sa iyo itong aparato mo, yan, ito lang. So ikaw mag-provide ng wirings mo, pati yung solar panel at saka PV wire, siyempre. So aparato lang ang binebenta natin, no? So ito, off natin yung aparato natin, no? Pag in-off, siyempre parang sa bahay lang rin, no? Tanggalin mo muna yung mga plug. Okay.
Then, yan, namatay na yan, no? Then, yung switch off ng inverter, then yung inverter din. Okay. So, walang problema kung ito mauna or yung solar panel, basta yung battery ay huli lagi. So, dito, uunahin at patayin is solar panel para mawala yung icon ng solar panel. So, bakit natin ginagawa to? Para maiwasang masira yung controller natin, no? Yung solar charge controller. So, magkamali ka man minsan siguro, hindi naman masama yun, no? Pero hangga't maaari maiwasan natin, no? So, unahin natin solar panel, then mawawala, and then yung battery, no? So, nawala na. Okay. So, pagdating sa iyo ng aparato na to, so ikakabit mo na yung battery mo. So, positive to negative lang yan. So, may color coding yan. Red is positive, black is negative. Parehas sa battery. Red is positive, black is negative. Parehas dito sa inverter, no? So, lagyan ko na lang ng marking mamaya yan. Okay. So, na-set up mo na yung mga wire mo. So, ipa-power mo ngayon. Unahin mo yung battery sa gitna. So, lalabas yung display ng SCC mo. Okay. So, yung SCC mo, PWM, 50 ampere, no? Then, ito yung solar panel, power natin. Yan. Lumabas na yung solar panel, then blinking arrow, no? Okay. So, ibig sabihin, okay na yan. So, sa ngayon, nakaset tayo ng lead acid, 14.4. Okay. So, kapag gusto mong baguhin, punta ka dito sa B1. So, pag B1 is lead acid. So, pag gusto mong baguhin yan, pag LiFePO4 ang ilalagay mong battery, no? Antay mag-blink. So, lalagay mo lang sa B3 yan. So, yan na yung pang LiFePO4. So, sa ngayon, naka lead acid tayo. Lagay lang natin yung B1. Yan. Okay. So, ang voltage niyan, float charge is 14.4. So, kapag LiFePO4 is 14.6. So, yan. Ganyan lang, no, Sir Harold. No? So, ayan. Nakapatay pa yung load natin. Then, pati yung charger natin. No, hindi pa nagcha-charge yan. No? Wala pang ampere na pumapasok. Okay. So, power natin yung inverter. So, ito yung breaker ng inverter. Then, siyempre yung switch. Yan. Okay. So, ayos na yan, no? So, lagay natin yung load. Ito charger natin, no? Ayan. Okay. So, tingnan natin kung nag-charge na. So, 220 volts dito, no? Ayan. So, charging na siya. May ampere na pumapasok. Papunta dito sa battery. Then, yung mismong electric fan natin, clip fan, no? 20 watts. Ayan. Yun. So, sige. Mamaya, antayin kita, no, Sir Harold. So, between 5 to 7 kamo. So, kasi wala nang araw ron, kaya binidyo testing na natin, no? So, salamat sa pagtitiwala. So, mamaya, see you soon, no? God bless.